Ayan, ito na ang last part ng uh, presentation natin guys ng Patapat Bridge na nagdudugtong sa Ilocos Norte at uh, Cagayan Valley, no? Ito na yon, zigzag na nasa tabi ng uh, bundok at uh, oh, napagitnaan sa valley ng dagat at ng bundok. Ayan. Ito na yung uh, uh, last portion ng uh, presentation natin, no, mula doon sa uh, Paoay, uh, Paoay Church hanggang dito sa Patapat. Ayan. Okay guys, thank you and uh, salamat sa palaging suporta.